Magandang araw, mga ka-Darwanderer! Ako po si Darwanderer at welcome sa isa na namang episode ng ating serye tungkol sa Magna Carta for Filipino Seafarers. Dito lang sa Darwanderer TV. Ngayong araw, tatalakayin natin ang Chapter X, Termination of Employment of Overseas Seafarers. Kung seafarer ka o may mahal ka sa buhay na nagtatrabaho sa barko, mahalagang alam mo kung kailan natatapos ang kontrata at ano ang mga dahilan para ito ay maputol o ma-extend. Kaya tara na't alamin ang inyong karapatan. Chapter 10, Section 52, Termination of Employment. Kailan ba talaga natatapos ang kontrata ng isang seafarer? Sa ilalim ng batas, ang employment ng Filipino seafarers ay opisyal na natatapos kapag natupad ang tatlong bagay. Natapos na ang kontratang napirmahan sa simula pa lang ng deployment. Nakababa o sign off na siya mula sa barko. Nakabalik na siya sa point of hire. Ibig sabihin, kung saan siya unang kinuhang magtrabaho, pero may iba pang mga dahilan kung bakit pwedeng matapos ang kontrata kahit hindi pa tapos ang original na term: medical reasons. Kung nagkasakit ang seafarer at idineklarang fit for repatriation, o kung fit to work na siya pero walang maibigay na bagong barko ang employer. Ship-related situations. Halimbawa, nabenta ang barko, natigil ang biyahe, nalugi ang kumpanya, nag-ground o lumubog ang barko, o may pagbabago ng ship principal. Voluntary resignation. Pwede ring mag-resign ang seafarer basta ito ay nakasulat at within a reasonable time. Just cause for dismissal. Kung may matibay na dahilan, halimbawa paglabag sa batas o kontrata, pwedeng tanggalin ang seafarer base sa Seafarer Employment Contract, SEC, o sa CBA kung meron. Section 53, Extension of Employment. Minsan hindi pa nakauwi ang seafarer at kailangan palawigin ang kanyang kontrata. Dito pumapasok ang extension. Ano ang mga karapatan ng seafarer sa ganitong sitwasyon? Dapat bigyan siya ng bagong kontrata o supplemental contract. Dapat may sapat siyang panahon para basahin, unawain, at kung kinakailangan, humingi ng legal o expert advice. Ang terms ng extension hindi dapat bababa sa nauna niyang kontrata. Dapat malinaw sa seafarer kung paano maapektuhan ang kanyang mga entitlement tulad ng leave, repatriation, at iba pa. At tandaan, ang manning agency at ship owner ay required mag-report sa DMW tungkol sa welfare ng mga seafarers na may extension ng kontrata. Ayan, mga ka-Darwanderer, malinaw na malinaw na ang mga patakaran pagdating sa pagtatapos ng kontrata ng mga seafarer at pati na rin sa mga kaso ng extension. Huwag tayong papayag na maloko o malagyan ng hindi patas na kondisyon. Karapatan mong malaman at intindihin ang mga ito. Kung may natutunan ka sa episode na ito, please like this video. Mag-comment ka kung may karanasan ka tungkol dito. Share mo sa mga kakilala mong seafarer at don't forget to subscribe sa Darwanderer TV. Ako si Darwanderer para sa makabuluhang usapan, karapatan at kwento ng buhay sa dagat. Hanggang sa susunod nating episode.